<clears throat> Mapagpalang araw, kaibigan. Ako po inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. 2019, ito pong tuhod kong ito, napunit po yung gitna. Yung nasa gitna. At the same time, kinabukasan, nakaranas naman po ako ng stroke. 2019, 20, 21, 22, 23, 24. Sa August, 5 years na po akong disability, at the same time, stroke. Po. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Po. So, sabi ng Orthopedic Center sa Quezon City, gusto mo magpa-therapy, sabi niya. Siyempre, gusto ko. So, humanap ka, magpa-therapy ka, sabi niya. Tungkol dito sa tuhod ko. Nakakita po ako sa Tondo Gen. Dito sa Tondo. Ang therapy sa akin upang palakasin ang mga hita ko. Dalawang hita. Palakasin. Tinuruan ako sa paglalakad kung alin ang nauunang iakbang mo sa dalawa mong paha. At kung ikaw ay bumababa sa hagdanan or umaakyat. Ano po, kasi nga ito, dahil medyo mabigat ako, ito, sabi nga ng doktor, kailangan mag-reduce ka. Ano po. Pero hindi niya alam na stroke ako. Kasi nakakausap akong maayos eh. So, ang concern niya, yung sa tuhod ko. So, nagpa-therapy, umabot ng pandemya, nasara. So, ako na lang ang nagte-therapy sa sarili ko. Nanonood ako sa YouTube mga exercise. Oh. Halimbawa, yung ganito. 3, 4, 5. Oh. Tapos, yan. 1, 2, 3, 4, 5. Pag na-stroke ka, maganda yan. Ayun, ang ginawa ko, bumili ako nito. Eh, mura lang naman ito eh.
Ayan. Mura lang. Tig 50. Oh, ito naman yung tuhod ko. Itaas mo, nakaupo ka. Sabay. So, lumalakas itong ita mo. Eh, yun ang turo ng therapist sa akin. Kailangan yung ita mo lumakas. Tapos, nagsashadow boxing pa ako sa bahay. Nakaupo lang, ganito lang. Oh, yung ano nga ito. Oh, para lumakas yung kamay, daliri. Oh. Ito oh. Tapos, dito. Oh. Oh, dyan, sa harap. Kung minsan, nagsashadow boxing ako, ito, <laughs> oh. Pero ginaganyan mo, ha? Hindi yung gumaganyan ka, hindi mo pinipisil. Pinipisil mo. Oh. Ngayon, in fairness, ano, isang doktor napanood ka sa YouTube, ang dila pwede palang i-exercise. Hindi po ba yung dila ng nai-stroke umaatras kaya hindi siya makasalita matino? Huwag po kayo magagalit, tuturo ko sa inyo. Huwag kayo mabastusan. Ha? Ganyan. Ang sabi niya, ito, ilabas mo raw ng todo yung kaya mo. Pagkatapos ano, igalaw mo right, left side, left side. <clears throat> Ganyan, ha? Oh. Walang kabastusan, ha? Doktor po, nakita ko sa YouTube. Oh. <laughs> Kita niyo po? Oh. Nakita niyo ba si Hulk Hogan? Yung wrestler? Hulk Hogan.
I-press mo yung hininga mo, lahat ng lakas mo, itodo mo, then huwag kang huminga. Magbilang ka hanggang kaya mo. Hindi ka huminga. Oh, ulitin ko. Okay? 1, 2, 3. Oh. Maganda po sa stroke. The same time, disability ako, stroke pa ako. Yan po ang ginagawa ko, exercise. Yung mga tuhod ko. Oh, naririnig nyo, lumalagotok. Oh. Kahit nakaupo ka lang, gawin mo para sa'yo. Oh. Oh. Kaya mo ba yan? Ganyan lang, oh. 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 Yan. Kaya? Oh. Ito. Kung kaya nyo. Nagsasalubong. Iniikot mo ang kamay mo, nagsasalubong. Oh. Kaya? Ganun lang po. Ito pa. Oh. Ganyan lang, 10. Tapos ganyan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh. Oh, leg. Nakita nyo ha? Isang ganyan, tsaka papaling-paling ha. O, ito naman. O, 5. Niyuyugyug mo, pataas, pababa, pataas, pababa. Maganda po yan. Siyempre, always, palagi, ipinapasa Diyos nyo muna po ang gagawin nyo. Yun ang technique doon. Laging nauuna ang Diyos. Nagpipray kayo, na sabihin nyo sa Diyos, kailangan yung tulong niya, mag-exercise ka. Then at saka ka mag-exercise. Laging inuuna po ang Diyos sa lahat ng bagay. Kagaya ng Colosas 3:17. Lahat ng iyong gagawin, sasabihin, ay gawin mo sa pangalan ni Yesu Kristo at magpasalamat ka sa Diyos. O, di po ba? O, tapos ganyan.
Stretch, stretch. Oh, meron pa, oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh. Ganun lang po kahit na nakaupo ka. Oh. Ganyan, oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kahit nasa bahay lang. Yung iba may hinatak. Okay yun. Yung dalawa, ginaganyan-ganyan kamay. Maganda yon. Kasi yung stroke, kung minsan hindi maitaas yung kamay, kailangan, kung meron kang tali, ginaganyan mo, maganda yon. Pag hinatak mo rito, <laughs> aakyat talaga yan eh. Bababa talaga yan. Halimbawa, ito tinamaan sa'yo. Kailangan itaas mo. Ngayon ang gagawin mo, kung may tali, pag hinatak nito, sigurado sama ito. Eh dahil mangangawit ito eh. Wala pwersa, babagsak. <laughs> Oh. <laughs> Magkakaroon ka pa ng muscle. Oh. Oh. Yung galaw ng dila, wala pong mali siya yun ha. Doktor ang nagturo sa akin doon. Ay, sa YouTube. Baka akala nyo, may halong pambabastos. Wala. Ilabas nyo yung kaya nyo ilabas, tsaka nyo swing. Oh, nakita nyo yung pinakita ko? Pero kailangan lagi nyo uunahin ito. Ano po? Ito lang ang makakatulong sa inyo. Isuko nyo muna ang buhay nyo sa Kanya. Kay Jesus. Eh, alam nyo po, sabi sa Mateo 8:28, 11:28 ng Mateo, ano sabi ni Jesus? Halika kayo, kayong mga may bigat ang dala-dala sa buhay. Gagawin ko magaan. Oh, sino yan? Si Jesus. <laughs> So ano pang dapat mong gawin? Kay Jesus ka. Oh. <laughs> Kapag mag-exercise ka, ibigay mo yung lakas mo. Hindi kung ano yung lakas mo, ibigay mo. Para yung mga laman mo, yung mga hugat mo, yung mga kung ano mo, lalakas yan. Oh. Kung kaya nyo mag-push up, mag-push up kayo. Ganito lang. Sa bahay lang pwede eh. Oh. Upuan, oh. Yan, oh. Oh.
Huwag niyong dadagdagan kung di nyo kaya. O, tuod. O. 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 Kung kaya nyo ganyan, oh. Yan. Kaya nyo po ba yung ganyan? Parang nag-i-squat kayo. Natural makakaranas kayo ng sakit. Pero, yung kalamnan ninyo, unti-unting lalakas. Oh. Na-press ko na ko. Oh. <laughs> Kung pinapayo kayo ng doktor, mag-maintenance kayo. Doktor po yun, nag-aral yun eh. Sige lang. Sige lang. Dapat laging una ang Diyos. Iinom kayong gamot. Sabihin niyo muna sa Diyos, Diyos ko, gamitin mo po ito para lumakas ako. Hindi yung inom kagad ng inom ng gamot. Pag iinom kayong gamot, halimbawa, tatlong gamot, sabay-sabay. Huwag niyo sabay-sabayin. Pag ininom niyo yung isa, palipas ka muna ng 30 minutes, then isa na naman. Then 30 minutes, palipas, isa na naman. Hindi yung tatlong gamot. Ah! Yung atay mo, yung filter, delikado. Pag sabay-sabay na ganyan, para kumain ka ng kanin. Isang gamot, palipas ng 30 minutos, then inom ng gamot, palipas ng 30 minutos, then inom ng gamot. Disiplina. Ano po? Ako ngayon, kung tatanungin nyo ba ako kung nagme-maintenance ako? Opo. Pero ininto ko na. Anong pinalit ko? Garlic water with calamansi. Yung bawang, lagyan mo ng tubig na mainit para lumitaw yung ano, yung sulfur ng bawang. Pagkatapos, lagyan mo ng kalamansi, dalawa o tatlo. Then, tsaka mo inumin. Pag kaya mo nang inumin.
Sa umaga, wala pang almusal. Yun ang ginagawa ko. O, tingnan nyo po yung ininom ko kanina. Ganito yung mug na ginagamit ko. O, ito yung natural na baso. Yan. Di ba malaki to? Ito kape naman. Ayun yung mga bawang ko. Bawang. 3 pirasong bawang. Yung ano, pira-piraso. 3 o 4. Mainit na tubig. Mas maganda yung kumukulo para lumubos yung sulfur ng bawang. Lagyan mo kalamansi. Pag kaya mo nang inumin, inumin mo. Wala pang almusal. Tapos maghintay ka ng 30 minutos o higit pa bago ka mag-almusal. Kung wala kang kalamansi, lemon. Pag wala kang lemon, suka. Lagyan mo konti suka. Oh. Eh, bakit suka? Eh, maasim ang suka eh. Kalamansi, lemon, maasim. Ayan mo muna magtrabaho ng 30 minutos dito sa tiyan mo yun. Ang trabaho nun, iko-control niya ang dugo mo para huwag kang maging high blood. Magtatrabaho siya ng magtatrabaho dito. Then after 30 minutes, at saka ka mag-almusal. Oh. Ngayon, bago ako matulog sa gabi, isang ganito na naman. Garlic with water or lemon or suka. Kung may kalamansi ka, kalamansi. Kung wala, lemon, lemon. Kung wala doon, walang kalamansi, walang lemon, lagyan mo konti suka. Tiyakin mo, lagi bagong kulo yung tubig. O kaya nasa thermos mo. Tiyakin mo na mainit pa. Then, bago ka matulog, ipagdasal mo muna. Kahit sa umaga, ipagdasal mo muna na gamitin ng Diyos yung garlic water with lemon or kalamansi or suka para sa iyong kagalingan, sa iyong mga nararamdaman.
Oh, yung kalamansi, vitamin C. Pag meron kang vitamin C, mas lalakas ang immune system mo, resistensya. Kumbaga, pag malakas ang immune system mo, yung mga bakterya, virus, lumilipad dyan, di mo nakikita. Para silang sumasaltang ganyan. So, nasalta sila. Kasi nga yung body system mo malakas. Malakas. Kasi nga yung vitamin C na dulot ng kalamansi or lemon or suka. Yun naman bawang, ayan, di na natin pagtatalunan yan. Antibiotic na gulay, bawang. Kung meron kang bawang, lagyan mo pa ng sibuyas. Ako nilalagyan ko po yan. O, kung magkakape ka naman, mas maganda, kung yung 3 in 1 ang gusto mo, lagyan mo ng luya. Eh, wala lang po akong stock na luya ngayon eh. Pero sa totoo lang, naglalagay ako ng luya sa kape na tinitimpla ko. Para luya. Maganda rin yung luya. O kaya yung lemongrass, tanglad. Nasa inyo po yan. Nasa inyo lang yan. Basta ako, may papayo ko sa inyo. Pagkagising mo muna sa umaga, magpasalamat ka sa Diyos. Salamat, Panginoon. Iningatan mo kami sa magdamag namin pagtulog. At ginising mo kami na malakas kayo. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Ganun lang po kasimple pasalamat. Hindi na kailangan kung ano-ano pa. Sa Diyos, direkta kayong tatawag, manalangin sa pangalan ni Jesus. 1:16-23. Yun ang tamang teknik ng panalangin. Ang Panginoong Jesus ang nagturo. Oh. Bago kayo gumawa, always pasalamat. Bago matulog, magpasalamat ka na naman. Salamat, Panginoon, sa maghapon na nakalipas na iyong iningatan ang aming buhay, ang aking pamilya. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Kahit yung hangin na nilalanga po, ipagpasalamat mo sa Diyos yan. Libre yan, bigay niya. Yung magandang panahon, binigay ng Diyos yan. Libre yan. Pinagpapasalamat din yan. Lalo kapag kakain na kayo. Bago kayo kumain, hindi yung, akin ang pagkain nga.
Pasalamat muna kayo na binigyan kayong pagkain ng Diyos. Eh bakit? Siya nagbibigay pagkain eh. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang ngalan mo. Bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Oh. Sino nagbibigay daw ng pagkain? Sabi ng Panginoong Yesus, ang Diyos, Ama namin. O, dapat ka magpasalamat. Eh bakit? Eh, yung kapitbahay mo nga, kahit hindi masarap, pag binigyan ka, kung todo pasalamat ang ginagawa mo, eh, ang Diyos pa kaya? Siya nagbigay ng buhay sa iyo. Dapat mong i-appreciate yung gawa ng Diyos sa buhay mo. Hindi yung, tsaka na. Sige, baka sabihin ng Diyos, sige, tsaka na rin ang pagaling. <laughs> Ngayon, mag-aalmusal ako. Kape, bumili po ako ng 3 in 1, yung nabibili, 5 piso lang. May mga murang kape. O, nung natutunan ko, doon ako bumibili. 5 piso lang, 3 in 1. Eh, kape rin naman yun eh. Ngayon, meron pong kamote, saging, nilaga. Siya ang aking almusalin. Oh, eto. <laughs> Opa. Para lang malaman ninyo, no? Oh. Ito naman, 3 in 1 na kape. Yung 5 piso lang. May nabibili po. <laughs> Oh. Eh, wala lang ako luya ngayon eh. Dati nilalagyan ko pa ng luya para masarap. Ah, di po ba? <laughs> Yan. Tandaan niyo po ha. Pag uminom kayo ng garlic water, yung bawang, garlic, hindi talaga maganda sa bibig. Pero kung para sa ikabubuti mo naman, magbuhat ng uminom na po ako ng ganito. Sabi ni Sister Baby, ah, amoy bawang ka! Wala na po siyang magagawa. Asawa na niya ako. Oh, minsan binibiro ko eh. Halika nga, lips to lips tayo. <laughs> Hindi siya papayag. Bakit? Amoy bawang. <laughs> Yan lang ang epekto ng garlic water. Yung garlic po, nag-iiwan siya ng amoy sa bibig. Eh gawin nyo po, ako meron nagsabi sa akin noon, si Pilyo daw, si Momog, gargle. Ah, ganun po. Ano? Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, ha, Brother Manny Bautista. Huwag po kayong malaswana, baka nilalabas yung dila. Pinakita ko po yung way ng exercise ng dila. Especially sa ating mga stroke. Ako, stroke po ako. At the same time, disability ako ito. Dito po yung punit. Lumabas sa MRI. X-ray, di makita. Kaya nagpa-MRI po ako ayon sa payo ng doktor ng Philippine Orthopedic Center sa Quezon City, sa may Banawe. Ano po, yan. So, sana po meron kayong natutunan sa aking mga, ito, sa aking video. Kung nagustuhan nyo naman po, i-like ninyo, mag-subscribe kayo sa aking video sa YouTube. Hanapin nyo lang po yung Manuel Bautista 8817. Manuel Bautista 8817. Ako na po yung lilitaw doon. Guwapo. Ah, wag na kayong kokontra. Bakit? Yun na lang ang kaligayahan po natin. Eh wala naman talaga nilikha ang Diyos sa pangit eh. Sa totoo lang. Genesis 1:31, nilikha ng Diyos, gwapo at maganda. Lahat ng bagay nakita ng Diyos, siya ay nasiyahan. God bless us all. Bye-bye!